Welcome to my channel, vidrose28. Andito po tayo ngayon sa farm, dito sa aming farm na maliit. So ayan, nagtanim kami ng niyog dahil sa sobrang mahal ng palay at ng mga kailangan sa palay na abono. So nag-change kami ng pagtatanim sa niyog. So after 3 years, makikita na natin mamumunga yung niyog. So nakaupo ka na lang, sitting pretty para magkaroon ng bunga ang aming niyog. So ayan, marami po ngayon nagtatanim ng niyog palit sa pagpapalay dahil nga sa sobrang mura ngayon ng palay dito sa Pilipinas. So ang iba, yan ang ginagawa. After 3 years, mamumunga yung ating ang ating niyog. So ayan. So medyo matagal-tagal din maghihintay tayo para mamunga ang ating niyog. Ito na, nalagyan na sila ng kudal o bakod na wire o nylon wire, yan. So nilagyan ng ganyan para wala nang pumasok na mga baka, kambing, maiwasan yung pagkain sa tinanim namin na niyog. So ito, ikot muna tayo rito. Mukhang uulan, mukhang madilim na doon sa dulo na yun, no? So guys, ito makikita nyo lahat kung paano gin-prepare ang aming niyog. So ayan, may natira pang iba. Sobrang niyog. So kung may hindi tutubo, yan ang ipapalit sa butas na inilagay nila para sa niyog at itanim. So ayan guys. Tara, ikot tayo. Hanggang doon sa dulo yung mga nakikita nyo kulay puti na plastic. Yan po yan. Ayan. So inikot na natin. Ayan. Kitang-kita lahat. So guys, medyo maulan na, maambon-ambon na, mukhang babagsak na yung ulan. Pero niyayaya pa rin nila ako pumunta doon. Uwi na tayo! Dali na! Yan na ulan! Mukhang babagsak na po yung ulan. So, kailangan balik na kami sa aming sasakyan. Nipilit ako ng aking asawa na magpunta doon sa malayo-layo. Ayun o, doon sa lugar na yan.
Tamaan daw ako ng kidlat kasi masyado nang madilim. So, ayan, maambon na po. So, ayan guys, balik na ako kasi medyo maambon na. Mukhang malakas ang ulan na to ngayon. Blessing po ito para sa aming mga niyog na mauulanan sila ng gusto mababasa.
Ang pangalan sa farm?
Thank you for watching. God bless us all. See you again.